Sa kahabaan ng kalsadang ito sa Quiapo, Maynila, nagtiis na matulog si Clarissa at kanyang asawa ng halos isang linggo. Hindi alintana ang ingay, dumi at panganib may matuluyan lamang. Nawalan na kasi ng trabaho si Clarissa at ang kanilang tinutuluyan sa Tanza, Cavite, wala na rin. Mahirap man, pero tiniis nila itong mag-asawa.
Mahirap naman po maghingi sa daan kasi nahihiya po ako.
So hindi kayo nanlilimos, mga ganun?
Hindi po, hindi ko kaya po. Nahiya ako. Tiniis ko na lang po yung gutom, yung tinapay po.
Sa buong buhay nila, hindi nila kailanman inakala na matutulog sila sa kalsada. Galing silang Iligan at lumipad dito sa Maynila para makapagsapalaran. Yun nga lang, hindi sila pinalad. Hindi na nila alam kung kanino lalapit, pero nang marinig sa kanyang kaibigan ang tungkol sa brigada, hindi na siya nagdalawang isip pa at humanap ng paraan para magkaroon ng pamasahe at dumulog sa himpilan ng Brigada News FM Manila. Agad nating silang pinuntahan dahil nais nila na makauwi ng Tacloban. Agad idinulog ng Brigada News FM Manila ang problema ng mag-asawa sa DSWD at dinala sa tanggapan nito sa Baclaran upang sila ay matulungan. Ilang minuto lamang ang kanilang hinintay at nang matapos i-validate, natulungan sila ng DSWD at binigyan ng tulong pinansyal para makauwi na ng Tacloban. Labis naman ang naging pasasalamat ni Clarissa dahil sa Brigada News of Manila, makakauwi na muli sila sa kanilang probinsya at magsisimulang muli para sa mas maayos at maginhawang buhay.
Kasi sa amin sa Iligan, pag may mga talaga yung naghihirap doon, pinapakain namin. Talagang binibigyan pa namin ng damit. Sa isip ko, ano kaya no, magkataon kung saan tayo mapunta. Maganyan yung tayo, may magpapakain kaya sa atin. Yung pagtulong ba noon sa amin, hindi ko inisip na ngayon din may nagtulong sa amin. In return ba, wala ako iniisip. Pero naisip ko lang na yun noon pala, may katapat din pala na yung tulong din sa amin na nandito kami, katulad ngayon yung ginawa niyo sa amin, pagpapakain, pagtulong. Sino ba naman kami para tulungan, di ba, sir? Pero grabe talaga yung ano, hands up ako sa brigada po. 100% po ang pasalamat ko na andito kami ngayon. Pagkain, busog na busog po kami at saka dito po ngayon na sana makasakay na rin siguro kami mamaya. Sa awa nila, sa tulong ninyo po. Kayo na po bahala sa amin.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.